Pinakamalaking problema ng mga Kristiyano, sa ating pang-araw-araw na buhay na puno ng tukso at mga distraksyon, madalas nating nakakalimutan ang Panginoon. Kung magpapatuloy ito, malalayo tayo sa Panginoon, masisira ang ating espiritu, at magsisimulang patayin. Bakit nga ba tayo lumalayo sa Panginoon? Hindi ito maiiwasan. Kailangan nating mag-aral sa mga bagay ng mundo, at kadalasan ay napapabayaan ang panalangin at pagbabasa ng Bibliya. Pero, tama bang mabuhay ng ganito dahil lang sa iniisip nating wala ng ibang paraan? Siyempre hindi. Buti na lang, kamangha-mangha, nakahanap kami ng isang mabisang at madaling solusyon. Eh ano ba ang madalas nating tinitingnan kapag gumagawa tayo ng mga bagay sa mundo? Oo. Ito ang telepono na tinitingnan mo ngayon. Paano kung maikli tayong makakasalamuha sa Panginoon tuwing gagamit tayo ng ating mga telepono, kahit sandali lang? Maaari kang makakonekta sa Panginoon ng hanggang isandaang beses sa isang araw. Ito ang prinsipyo ng kamangha-manghang app na BitBibliya. Ipakita ng BitBibliya ang isang taludtod ng Bibliya, panalangin, kaalaman sa Bibliya, at pagsusulit sa iyong lockscreen sa tuwing bubuksan mo ang iyong telepono. Sa ganitong paraan, maaari kang makakonekta sa Panginoon ng higit pa sa isandaang beses bawat araw. Kaya sa tuwing gagamitin mo ang iyong telepono, na naman, walang kamalayan, isandaang beses sa isang araw, sapilitan, ikikonekta ka nito sa Panginoon. Libre ito, kaya subukan mong i-download at gamitin.